Pag-uusapan natin ngayon ang mga aplikanteng hindi nakapasa sa Hunter Exam pero may potensyal na maging isang hunter. Sa mundo ng Hunter x Hunter, ang Hunter Exam ay isang matinding pagsubok na sumasala sa libu-libong aplikante taon-taon. Hindi lamang ito nangangailangan ng lakas, kundi pati na rin ng talino, diskarte at tibay ng loob. Ang mga bumagsak ay maaring malagay sa panganib o tuluyang mawala ng pagkakataong maging hunter. Sa kabila nito, may ilang aplikante na hindi pinalad na pumasa ngunit may malinaw na potensyal na maging isang tunay na hunter kung nabigyan ng sapat na pagkakataon at paghahanda. Narito ang ilan sa kanila. Una, si Tonpa, ang veterano ng Hunter Exam. Si Tonpa ay isang veterano na Hunter Exam na sumali sa loob ng tatlumpu't limang taon. Kilala siya bilang isang rookie crusher dahil sa ugali niyang sabotahehin ang mga baguhang aplikante. Sa kabila nito, may malawak siyang kaalaman sa mga pasikot-sikot ng exam, pati na rin sa mga kasali rito. Kung ginamit lang niya ang kanyang karanasan para lumaban ng patas, may posibilidad siyang pumasa. Pangalawa, si Bodoro, ang matandang mandirigma. Si Bodoro ay isang batikan at disiplinadong martial artist. Makikita sa kanyang kilos at pananalita na meron siyang disiplina at lakas ng loob, na may mahalagang katangian ng isang hunter. Kasamang palad, hindi niya natapos ang laban niya kay Leorio dahil pinatay siya ni Killua. Kung di siya napatay at nagamit ang kanyang husay sa tamang sitwasyon, malaki ang tsansa niyang pumasa sa Hunter Exam. Pangatlo, si Cypher, ang matalinong kandidato. Isa sa mga sumali sa two hundred eighty-seven Hunter Exam, si Cypher, ay hindi masyadong nabigyan ng pansin sa serye, ngunit may ipinakitang lakas ng loob at diskarte sa pagsubok. Dahil sa kanyang matalinong approach sa Hunter Exam, may posibilidad siyang makapasa kung mas naging handa siya sa mga huling yugto ng pagsusulit. Apat, si Agon, ang mayabang pero malakas na aplikante. Si Agon ay isang kumpiyansadong mandirigma na malakas ang pangangatawan. Kilala siyang mayabang at mabilis mag-init ang ulo na siyang naging dahilan ng kanyang pagkatalo. Gayunpaman, kung natutunan niyang gamitin ng tama ang kanyang lakas at talino sa laban, posibleng magtagumpay siya sa mga susunod na Hunter Exam. Panglima, si Gereta, ang mahusay na mangangaso. Si Gereta ay isang hunter ng hayop at bihasa sa paggamit ng blowgun na may lason na nagpapakita ng kanyang husay sa pangangaso at pag-strategize sa labanan. Subalit naging pabaya siya ng harapin si Hisoka kaya siya agad pinatay. Kung naging mas maingat siya at hindi minaliit ang kanyang kalaban, may malaking posibilidad na makapasa siya sa final stage ng Hunter Exam.
Maraming aplikante sa Hunter Exam bumagsak dahil sa kakulangan sa diskarte, karanasan o pagiging handa. Ngunit kung bibigyan ng tamang pagsasanay, oras at pagkakataon, ilan sa kanila ay may potensyal na maging isang tunay na hunter. Sa mundo ng Hunter x Hunter, hindi sapat ang lakas. Kailangan din ng determinasyon at katalinuhan upang magtagumpay. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.